Ayan. Oh, wow. ito palang, ito talagang para isda nga bata, oh. Yan, maraming huli nila. Bris, isda to mga idol, oh. Tingnan nyo po, ang huli namin ngayon. Ayan, si Butiti. <laughs> ito po yon si Butiti, ha. Nang huli ng isda. Ayan, oh. Ano bang klase isda to? parang tingnan nyo po mga idol ng maigi isda natin ha so nagano pa sila nagputas sa nasa pukot galing kasi nilamba tong isda na to ngayon na po tingnan nyo po nagano pa gumawa pa sila o nagkuha pa na isda na sa pukot galing ay ito yung guapo na may mangis daw oh, si Abibi. Abibi! Yun, press na, press na, press talaga lang Buhay pa. Oh, buhay pa oh. Tingnan nyo po. Oh. Ang sobrang presko ng isda natin. Buhay, buhay, buhay na buhay pa talaga. Oh, tingnan nyo po. Oh. Tingnan nyo po oh. Yun, ito yung laot natin. Laot natin. Itong kala Laura natin mga idol oh. Tingnan nyo po mga bahay dito. Malapit lang sa tabi ng dagat natin. At saka, ito po yung gwapo namin nga para isda. Si Abibi. So, buti nga yun. May huli sila. Maraming huli ni Abibi yata sa ilalim mo. ng lambat nila. Yun. Diba? Ah, buhay na buhay yung isda natin ito po yung cells natin mga idol. Yung pantheon or sahang tinatawag na sahang idol oh. Yun idol oh, makita nyo ang sarap nito sa bawan Ayun. Tingnan nyo po mga sahang natin oh. Yun ang laman oh, pudi kikilawin to. Laman dagat to mga idol. Ito po yung fish natin na medyo medyo gumalaw-galaw pa po, you know? You know? You know? Ina nyo mga idolog oh, gumalaw-galaw pa talaga. Kasi kahuli lang to sa uh, kalalaura natin. Ina nyo po oh, gumalaw-galaw talaga oh. Iyan. I ayan. ayan, ayan, ayan. Hello, hello Abibi. Tumatawa ka dyan. kung masyadong malungkot dyan. Abibi, tatawa ka dyan. Nagsama ka ba sa laut? Hindi ka nagsama sa laut? Si Abibi lang sa mama, jackpot si bibi ngayon. Merong ito si Lalim. Maraming huli siyang ito. Abibi! Abibi, ano ba yan? Sinisira mo ng lambat natin. Yusin mo talaga, yusin mo. Kasi sinisira ng lambat natin, no? Oh. Sinisira mo ng lambat natin jan. Yan, ito, mga idol. Yun ang maganda mga isda idol, o. Oh. Press na press talaga. Merong sari-sari daw mga isda ang huli nila. Merong salmoniti, merong ano. Ano po ang alam ng isda na to? Ah, uh, panitan. Tsaka ah, uh, budlatan. Tsaka mga ituman, ito, etc. pa, mga idol. Like sa kay Abibi. <laughs> Hapo ka. Ha? Like kay Abibi nga Manghuli para lambat Para laut Para laud talaga sa Kalalauran Tingnan nyo po ang huli nila ah, Isang palanggana yata to Marami pa to silalim yata mga idol Araw-araw to sila na Lambat na mga isda Sa Kalalauran si yeah, bibi Matindi na kasama Si maliit pang bata Pero matindi na manghuli ng isda Ayan Ayan, di ba? Ayan, ang idol. Ah, tatlong kilo na yata ito. Isda natin ngayon, oh. Ayan. Si Sari ito. Ah, pwede tayo magkilaw nito, idol. May bantol. utol untol nito, idol, oh. Ito yung bantol natin sinasabi. Ito po yung ito natin. May tunok pa to. Eh, idol eh. Ayun, no? Yun yung ito natin. Yun. Ito ang panita natin na eh, isda idol. itong iba pa. Mga ano to mga idol. Maganda to sa baon mga idol oh. Yan. Ito tawagan sa hang idol. Sa hang sa ilalim ng dagat natin. Itong cells natin na pwede masasabaw sa bawon talaga. You know. You know. You know. Itong salmoniti natin mga idol. Ah, press na, press na sal salmoniti. salmoniti. Ah, salmonitis. Or bongtans. Hmm. Ito po ang tinatawag nga labayan mga idol. Oh, labayan siya. Oh, malaki-laki talaga ang ating sahang. Yun. Ang laki-laki talaga ng sahang natin. Saka ito yung manilan o natin na isda. Tingnan nyo po, Manila on, Manila on. Ang ganda ng kulay niya. Ayan. Ang ganda ng kulay niya. Yun mga idol. Yun. So ito po yung kalalawran natin mga idol. Yun. Yun. Itong kasama natin sa paglaod. Si Abibi. Ang batang kya dalawa. <laughs> Kasama sa batang kaya po, si Bibi. Dapat ikaw si Butiti. Ikaw si Butiti dapat. No? Hmm. Ito yung laot natin mga idol. Medyo maalun-alun kunti maalun-alun marami pa dyan bibi And tingnan natin sa loob na yung kanilang sasakyan kung marami pa ba idol so, marami pa to ah Ito. So, po mga isda na to ang press talaga mga idol makita nyo man talaga yung sakayan nila pa lao to oh. tinan nyo po sakayan na pupuntang lao makita nyo ang ah, ang ganda sakayan sa laut. So babalik tayo mamaya mga idol. Punta na tayo doon sa kabilang panig. So uwi na po kami sa aming bahay. Yung mga ta tao namin dito. Tingnan yung mga mukha. Bubingi nyo tayo. Bungi. Yan. Buti ba to? Okay.